Ika'y sagot sa aking panalangin, kay tagal ko nang hinihiling. Ikaw ay aking ibigin, habang buhay kay mamahalin. Sa'yo ako'y magpapasakop, handa laging sa'yo ay sumunod, katulad ng pagtatalima ko sa Panginoong Hesu Kristo. Sa Panginoong Hesu Kristo, ikaw ang siyang kaloob sa akin, ang sagot sa aking panalangin. Kaya naman ang laang pagmamahal, pangalawa lamang sa may kapal, aking mahal. Sa'yo ako'y magpapasakop, handa laging sa'yo ay sumunod, katulad ng pagtatalima ko sa Panginoong Hesu Kristo. Sa Panginoong Hesu Kristo, ikaw ang siyang kaloob sa akin, ang sagot sa aking panalangin. Kaya naman ang laang pagmamahal, pangalawa lamang sa may kapal. Ikaw na ngang siyang kaloob sa akin, ang sagot sa aking panalangin. Kaya naman ang laang pagmamahal, pangalawa lamang sa may kapal. Ikaw na nga ang siyang kaloob sa akin, ang sagot sa aking panalangin. Kaya naman ang laang pagmamahal, pangalawa lamang sa may kapal, aking mahal.
We love you, Daddy. Happy 51st birthday.
Bye. Bye.
Love you.
Bye.